Saan tayo punta? Guys, andito kami sa desert guys. Tapos may mga pagkainan dyan guys. So,
Init, mainit, mainit.
at least. Ayan guys. So siguro maraming tao na dadalo dito. So hindi pa siya totally open.
Ay, meron silang kaya kaya.
Nagpa-prepare pa kami para dito guys.
May mga kabayo doon, tara.
Palaruan doon guys. Tingnan nyo guys. Meron dyan palaruan. So iikutin natin guys.
Di, post ko na lang din yung video.
Ayan guys, meron sila ditong shawarma guys. Yan yung pinto nila for. So ayan, meron pa sila ditong window five, tatas. So meron pa dito silang ano, ayun ko anong pangalan nito. Wala pang pangalan. So ito Grand ninety-four. Oh, seven. seven burgers. nine. May mga nakapwesto na dito guys. Hindi pa sila dumarating. Ayusin pa nila. Oh, ang laki ng slider, be. Oh, ang laki ng slider. So, ayan guys. Ano yan? Parang ano naman to? Kopi lawak beans slash coffee.
Wala naman.
Uy, ang laki pala. Ang lawak. So, ayan guys.
Lawak din.
Meron sila diyang ano, slider. At saka, meron din silang kabayo. So, ayan guys. Meron diyang ano, magic. Magic Land. Ang pangalan pala nito. So, ayan yung ano. Tapos guys, meron ditong kabayo. So, makikita nyo. Kabayo guys. Oh. Tsaka donkey. May kabayo tsaka donkey. So, pwede mo silang sasakyan. Guys. Ayan na. Oh, mga kabayo. Ayan. So, ayan guys, meron diyang palaruan din ng bata. Parang ano siya ba? Uh, Winterland. Oh. Lapitan natin guys. Ito. Mga bata papalaruin. Sayang, hindi ko madala dito ang anak ko kasi nga may trabaho ako. Oh, di ba? Star. So, mayroon pang train. Gayon yung train.
Ayan guys. Crazy dance. So ito yung number ng pwedeng sumakay dito. Yan yung number na pwedeng sumakay. So hanggang one hundred twenty lang pwede. Okay. So ayan. So mayroon doon sa loob. So sarado pa, hindi pa nila binubuksan. So maraming palaruan dito guys sa loob. So, so now, nakakandado pa. Hindi pa nila open. So ayan. So ito ang pinakamalaking elepante. Elepante. So ayan, Magic Land. Punta kayo dito sa Magic Land kung nandito kayo sa Kuwait. So ito, ay maano rin to. Ito yung upuan na ano, talagang aakyat sa taas. So ayan guys. Tour ko kayo guys. Ayun. Nakakatakot to. Never ako nakasakay ng mga ganito. So ito dito, makikita niyo, pasok tayo dito. Baka pwede. So ayan o. Yo, ito yung mga round-round na mahuhubaran ng tao. Hubaran ng pajama. May jumping sila. Oh. Meron silang jumping guys. So ayan, pag nagbukas na to, pwede na tayo ikot-ikot. Tapos guys, ito naman yung ano, pwedeng pumasok dyan. Ayan yung mga rounding-rounding na yan. Disco daw. So ayun, dito na tayo sa may train. Ayan ang entrance niya. Doon naman yun sa kabila. Parang motor naman to. Ah, yan yung ano, buggy or run. Ano yung tawag doon? Oh, ang entrance dito is three K D. Uy, ang ganda nito. Rider. Ito rider siya. Ang laki. Ito yung jumping. Tapos may train siya. Ang laki. Ang lawak pala to. Ang laki. Ang ganda. So, this is the first time I came here. Ngayon lang ako nakapunta dito, guys. So, nakasarado pa. Oh. Ganda. three K D lang ang entrance. Ito train. Oh. Yung mga ano pa.